Unang Samuel, ikalabing pitong kabanata. Ngayon pinisan ng mga Filisteo ang kanilang hukbo upang bumaka at sila nagpipisan sa Soko na nauukol sa Juda at nagsihantong sa pagitan ng Soko at ng Aseka sa Epesdamin. At nagpipisan si Saul at ang mga lalaki ng Israel at nagsihantong sa libis ng Ela at nagsihana sa pakikipagbaka laban sa mga Filisteo. At nagsitayo ang mga Filisteo sa isang dako sa bundok at tumayo ang Israel sa kabilang dako sa bundok at may isang libis sa pagitan nila. At lumabas ang isang bayani sa kampamento ng mga Filisteo na nagngangalang Goliath, taga-Gath, na ang taas ay anim na siko at isang dangkal. At siya'y mayroong isang turbanteng tanso sa kanyang ulo, at siya'y nasusuotan ng isang baluti sa katawan, at ang bigat ng baluti ay limang libong siklong tanso. At siya'y mayroong kasuot ng tanso sa kanyang mga hita, at isang sibat na tanso sa pagitan ng kanyang mga balikat. At ang puluhan ng kanyang sibat ay gaya ng panghabi ng manghahabi. At ang dulo ng kanyang sibat ay may anim na raan siklong bakal ang bigat, at ang kanyang tagadala ng kalasag ay nauuna sa kanya. At siya'y tumayo at humiyaw sa mga hukbo ng Israel at nagsabi sa kanila, "Bakit kayo lumabas na nagsihana sa pakikipagbaka? Hindi ba ako'y Filisteo at kayo'y mga lingkod ni Saul? Pumili kayo ng isang lalaki sa inyo at pababain ninyo siya sa akin. Kung siya'y makalaban sa akin at mapatay ako, magiging alipin nga ninyo kami. Ngunit kung ako'y manaig laban sa kanya at mapatay ko siya, ay magiging alipin nga namin kayo at maglilingkod sa amin." At sinabi ng Filisteo, "Aking hinahamon ang mga hukbo ng Israel sa araw na ito. Bigyan ninyo ako ng isang lalaki upang maglaban kami." At nang marinig ni Saul at ng buong Israel ang mga salitang iyon ng Filisteo, sila'y nanglupaypay at natakot na mainam. Si David nga ay anak niyong Efrateo sa Bethlehem, Juda, na ang pangalay Isay, at may walong anak. At ang lalaking iyon ay matanda na sa mga kaarawan ni Saul na totoong napakatanda sa gitna ng mga tao. At ang tatlong pinakamatandang anak ni Isay ay naparong sumunod kay Saul sa pakikipagbaka. At ang mga pangalan ng kanyang tatlong anak na naparoon sa pakikipagbaka ay si Eliab na panganay, at ang kasunod niya ay si Abinadab, at ang ikatlo ay si Sama. At si David ang bunso, at ang tatlong pinakamatanda ay sumunod kay Saul.
Ngunit si David ay nagpaparot parito mula kay Saul upang pasabsabin ang mga tupa ng kanyang ama sa Bethlehem. At lumalapit ang Filisteo sa umaga at hapon at humarap na apat na pung araw. At sinabi ni Isay kay David na kanyang anak, "Dalhin mo ngayon sa iyong mga kapatid ang isang epa nitong trigo na sinangag at itong sampung tinapay at dalhin mong madali sa kampamento sa iyong mga kapatid. At dalhin mo ang sampung kesong ito sa kapitan ng kanilang libo, at tingnan mo kung anong kalagayan ng iyong mga kapatid, at kumuha ka ng pinakakatunayan." Si Saul nga at sila at ang lahat ng mga lalaki ng Israel ay nasa libis ng Ela na nakikipaglaban sa mga Filisteo. At si David ay bumangon maaga sa kinaumagahan at iniwan ang tupa na may isang taga-pag-alaga at nagdala at yumaon, na gaya ng iniutos sa kanya ni Isay. At siya'y naparoon sa kinaroroonan ng mga karo, habang ang hukbo na lumalabas sa pakikipaglaban ay sumisigaw ng pakikipagbaka. At ang Israel at ang mga Filisteo ay nakahanay na sa pagbabaka, hukbo laban sa hukbo. At iniwan ni David ang kaniyang daladalahan sa kamay ng tagapag-ingat ng daladalahan, at tumakbo sa hukbo at naparoon at bumati sa kanyang mga kapatid. At sa kanyang pakikipag-usap sa kanila, narito dumating ang bayani, ang Filisteo na taga-Gat, na Goliath ang pangalan mula sa hanay ng mga Filisteo, at nagsalita ng ayon sa mga gayunding salita, at narinig ni David. At lahat ng mga lalaki sa Israel, pagkakita sa lalaking iyon, ay tumakas mula sa kanyang harapan at natakot na mainam. At ang mga lalaki ng Israel ay nagsabi, "Nakita ba ninyo ang lalaking iyan na sumasampa? Tunay na sumasampa siya upang manghamon sa Israel. At mangyayari na ang lalaking makapatay sa kanya ay payayamanin ng hari ng malaking kayamanan at ibibigay sa kanya ang kanyang anak na babae at palalayain sa Israel ang sambahayan ng kanyang ama." At nagsalita si David sa mga lalaki na nakatayo sa siping niya na nagsasabi, "Ano ang gagawin sa lalaking makapatay sa Filisteong ito at mag-alis sa Israel ng kadustaang ito? Sapagkat sinong Filisteong ito na hindi tuli na siya'y humahamon sa mga hukbo ng buhay na Diyos?" At sumagot sa kanya ang bayan ng ganitong paraan, na sinabi, "Ganito ang gagawin sa lalaki na makapatay sa kanya." At narinig ni Eliab na kanyang pinakamatandang kapatid nang siya magsalita sa mga lalaki, at ang galit ni Eliab ay nag-alab laban kay David, at kanyang sinabi, "Bakit ka lumusong dito? At kanino mo iniwan ang ilang tupang yaon sa ilang? Talastas ko ang iyong kahambugan at ang kalikutan ng iyong puso.
sapagkat ikaw ay lumusong upang iyong makita ang pagbabaka. At sinabi ni David, "Anong aking ginawa ngayon? Wala bang dahilan?" At tinalikdan niya siya na napatungo sa iba, at siya nagsalita ng gayon ding paraan. At sinagot siya uli ng bayan na gaya ng una. At nang marinig ang mga salita na sinalita ni David, ay sinaysay nila sa harap ni Saul at siya'y pinasundo niya. At sinabi ni David kay Saul, "Huwag manglupaypay ang puso ng sinuman dahil sa kanya. Ang iyong lingkod ay yayaon at makikipaglaban sa Filisteong ito." At sinabi ni Saul kay David, "Hindi ka makaparoroon laban sa Filisteong ito upang makipaglaban sa kanya, sapagkat ikaw ay isang bata at siya isang lalaking mandidigma mula sa kanyang pagkabata." At sinabi ni David kay Saul, "Ang iyong lingkod ay nag-aalaga ng mga tupa ng kanyang ama. At pagka pumaro ng isang leon o isang oso at kinukuha ang isang kordero sa kawan, ay lumalabas akong hinahabol ko siya at aking sinasaktan at aking inililigtas sa kanyang bibig. At pagka dinadaluhong ako ay aking pinapangahan at aking sinasaktan at aking pinapatay. Pinapatay ng iyong lingkod ang leon at gayon din ang oso at ang Filisteong ito na hindi tuli ay magiging isa sa kanila. Yamang kanyang hinahamon ng mga hukbo ng Diyos na buhay." At sinabi ni David, "Ang Panginoon na nagligtas sa akin sa mga pang-amot ng leon at sa pang-amot ng oso ay siyang magliligtas sa akin sa kamay ng Filisteong ito." At sinabi ni Saul kay David, "Yumaon ka at ang Panginoon ay sasa iyo." At sinandatahan ni Saul si David ng kanyang mga sandata at kanyang inilagay ang isang turbanteng tanso sa kanyang ulo at kanyang sinuotan siya ng isang baluti sa katawan. At ibinigkis ni David ang tabak niya sa kanyang sandata at kanyang tinikmang yumaon, sapagkat hindi pa niya natitikman. At sinabi ni David kay Saul, "Hindi ako makayayaon na dala ko ang mga ito, sapagkat hindi ko pa natitikman." At pawang hinubad ni David sa kanya. At tiningnan niya ang kanyang tungkod sa kanyang kamay, at pumili siya ng limang makinis na bato mula sa batis, at isinilid sa supot na kanyang dala. Sumakatibagay sa kanyang supot pastor, at ang kanyang panghilagpos ay nasa kanyang kamay, at siya'y lumapit sa Filisteo.
At nagpatuloy ang Filisteo at lumapit kay David, at ang lalaki na may dala ng kalasag ay nangunguna sa kanya. At nang tumingin ang Filisteo at makita si David, ay kanyang niwalan ng kabuluhan siya, sapagkat siya bata pa at mapulang pisngi at may magandang bikas. At sinabi ng Filisteo kay David, "Ako ba ay aso na ikaw ay paririto sa akin na may mga tungkod?" At nilait ng Filisteo si David sa pamamagitan ng kanyang mga Diyos. At sinabi ng Filisteo kay David, "Halika, at aking ibibigay ang iyong laman sa mga ibon sa himpapawid at sa mga hayop sa parang." Nang magkagayo'y sinabi ni David sa Filisteo, "Ikaw ay naparirito sa akin na may tabak at may malaking sibat at may kalasag. Ngunit ako'y naparirito laban sa iyo sa pangalan ng Panginoon ng mga hukbo, ng Diyos ng mga kawal ng Israel na iyong hinahamon. Sa araw na ito ay ibibigay ka ng Panginoon sa aking kamay at sasaktan kita at pupugutin ko ang ulo mo. At ibibigay ko ang mga bangkay sa hukbo ng mga Filisteo sa mga ibon sa himpapawid sa araw na ito at sa mababangis na hayop sa lupa, upang malaman ng buong lupa na may Diyos sa Israel. At upang maalaman ng buong kapisanang ito na hindi nagliligtas ang Panginoon sa pamamagitan ng tabak o ng sibat, sapagkat ang pagbabakang ito ay sa Panginoon, at ibibigay niya kayo sa aming kamay." At nangyari nang bumangon ang Filisteo at sumulong at lumapit upang salubungin si David, na si David ay nagmadali at tumakbo sa dako ng kawal upang salubungin ang Filisteo. At isinuot ni David ang kanyang kamay sa kanyang supot, at kumuha roon ng isang bato at inihilagpos, at tinamaan ng Filisteo sa kanyang noo, at ang bato ay bumuon sa kanyang noo at nabuwal na pasubsob sa lupa. Sa gayon nanaig si David sa Filisteo sa pamamagitan ng isang panghilagpos at ng isang bato, at sinaktan ng Filisteo at pinatay niya siya. Ngunit walang tabak sa kamay ni David. Nang magkagayo'y tumakbo si David, at tinunghan ang Filisteo at kinuha ang kanyang tabak, at binunot sa kanyang kaluban at pinatay siya, at pinagpugot ng kanyang ulo. At nang makita ng mga Filisteo na ang kanilang bayani ay patay na, sila'y tumakas. At nagsibangon ang mga lalaki ng Israel at ng Juda at humiyaw at hinabol ang mga Filisteo hanggang sa Gath at sa mga pintuang bayan ng Ekron. At ang mga sugatan sa mga Filisteo ay nabuwal sa daang patungo sa Saaraim hanggang sa Gath at sa Ekron.
At nagsibalik ang mga anak ni Israel sa paghabol sa mga Filisteo, at kanilang sinamsam ang kanilang kampamento. At kinuha ni David ang ulo ng Filisteo at dinala sa Jerusalem. Ngunit kanyang inilagay ang sandata niya sa kanyang tolda. At nang makita ni Saul si David na lumalabas laban sa Filisteo, kanyang sinabi kay Abner na kapitan ng hukbo, "Abner, kaninong anak ang batang ito?" At sinabi ni Abner, "Buhay ang iyong kaluluwa, o hari. Hindi ko masabi." At sinabi ng hari, "Usisain mo kung kaninong anak ang batang ito." At pagbalik ni David sa pagpatay sa Filisteo, kinuha siya ni Abner at dinala siya sa harap ni Saul na dala ang ulo ng Filisteo sa kanyang kamay. At sinabi ni Saul sa kanya, "Kaninong anak ka, binata?" At sumagot si David, "Ako'y anak ng iyong lingkod na si Isay na Bethlehemita."